Magandang umaga, hapon o gabi po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Maria Karen Antonette Vito na galing sa BSIT 21A3. Naririto po ako ngayon upang maipaliwanag sa inyo kung ano nga ba ang napili ko sa tatlong hakbang ng pagsulat. Simulan po muna natin kung ano nga ba ang pagsulat. Ang pagsulat ay isang mahalagang kasanayan na nagpapahintulot sa isang tao at na maipahayag ang kanyang mga ideya, damdamin at impormasyon sa pamamagitan ng mga teksto. Ang pagsusulat ay isang proseso at maaaring maging kakaiba depende sa layunin ng iyong teksto. Mahalaga ang dedikasyon sa pag-unlad at patuloy na pagpapabuti ng iyong pagsusulat. Ang pagsusulat ay may tatlong hakbang nito. Ito ay ang pre-writing, actual writing, at rewriting. Ang naatasan sa amin ng aming guro ay pumili lamang ng isa sa mga hakbang na iyon at ipaliwanag sa inyo. Ang napili ko nga pala sa tatlong hakbang na iyon ay ang pre-writing, na kung saan ito ang unang hakbang ng proseso ng pagsusulat kung saan kinokolekta at inoorganisa ang iyong mga ideya bago magsimula sa pagsusulat ng iyong teksto. Ito ay isang mahalagang yugto na makakatulong sa iyo na linawin ang iyong mga ideya, matukoy ang layunin mo, at matatag ng malinaw na direksyon para sa iyong pagsusulat. May mga ilan ding pangkaraniwang pamamaraan sa pre-writing. Ito ang brainstorming, pananaliksik, malayang pagsusulat, outline, clustering or mapping, pagsusulat ng thesis statement, pagtatanong, storyboarding or pagkukwento, at journaling. Ang particular na pamamaraang pre-writing na pipiliin mo ay maaaring depende sa iyong personal na kagustuhan, ang uri ng pagsusulat ng iyong ginagawa, at ang kalikasan ng iyong paksa. Ang pre-writing ay hindi isang one size fits all na proseso na kaya mag-eksperimento at hanapin ang pinakamabuti para sa inyo. So, ayun lamang po. Ako muli si Maria Karen Antonette Vito na galing sa BSIT 21A3. Maraming salamat po.